Morning guys, panta po tayo ngayon. Ayun po sila.
Alay ka ba?
Hindi, hindi ako nakalag. Nakasama po tayo.
Bakit cellphone mo? Tayo ba? Parang luto mo ako ng laban.
Alam mo lang. Tawag toyo kalamansi sibuyas.
Malamig kami sana.
Tawag kami kaldero. Oo.
Ay, buhat na laki ng ahas!
Uy, lang.
Ayan.
Ayun o. Kinilibutan ako. Ay, tangina. Hindi nakita na yung Marinduque.
Buntot ng putikin yun. Yun nga.
Ah, wala nang tao ay nasa unahan.
Kakasabi lang eh.
Kaya pa naman nanay ko mag-iwas mag-iisip sa aka.
Marami talaga din eh, no.
Ito, pandaw.
Ito, nasa po kami.
Ganda ng araw guys. Sama ulit tayo nakapandaw.
Oo.
Walang pasok po ngayon eh.
Aga siya.
Kakasabi lang sa ahas eh.
Bahay ng ano eh.
Maraming ahas.
Bahay ng ano po.
Guys, tignan nyo guys ah.
Sarap ng kwentuhan yan. Hindi kayo nakatingin kanina sa lupa.
Patay mo. <laughs> Buta talaga malinaw mata mo eh, no.
Sa lupa ako nakatingin.
Sakto-sakto naman padaan tayo. Dumaan din siya.
Hindi pa natin.
Hindi nga nabigyan, sayang. Nakita ko na yung na-play ko yung dumadaan. Makikita ko kung sakto. Kung nasaglit ng video. Ay. Yan guys, medyo malapit na tayo sa spot.
Sa malinis ay maahas. Lalo pa rito. Ito bahala.
Puta nila din nila naman malabo.
Grabe guys, lalim.
Di sa sa malinaw.
Kaya pumilito na po si boss dun. Saan maglilinis?
Ayan sila guys.
Pagkatulad namin nilagyan ng harang na gano'n, ay hindi pa ako.
Ay, si Master Jun. Okay, follow naman po yung kanyang account. Jun Cruz. Jun Cruz lang malakas. Masukal na, sumukal uli.
Nakasuot, may tali. Ay, nilagyan ko ano. Kangkong.
May gagataw pa rin pala. Na.
Hindi puno eh.
Ano na ikaw po eh?
Pero mahirapan na eh.
Sila guys.
May screen din pala dun.
May hagis yan, nandiyan oh. Tinitira.
Yan ang ilagay namin.
Yun na.
Dapat yan, dyan yan.
Dito.
Gagalawin lang. Yung unang pandaw kasi rito eh. Nagalaw.
Busit na ahas siya, kinilabutan ako dun.
Yo.
May isda ito.
Meron na.
Senyales na, Master Jun.
Umagat.
Kapon, lakas ng pusag eh.
Ngayon, upload, upload ko ngayon yun. Alas
Ano huli nun?
Bikaw.
Hmm?
Oh, isda na. Ah. Yun na,
Mga ito, nasa ilalim
Mukhang,
nakalaban na itong.
yung
mukhang maganda huli guys ah. Ramdam kagad ni Master Jun kung may huli o wala eh. Magandang morning to guys. Ay mga idol oh.
Yo, yo, yo.
Ay, mga bikaw pa rin.
Ay.
Bikaw, bikaw.
Kaubi.
Bikaw pa rin.
Dahil pa rin hipon.
Tayo pa rin hipon oh.
Laki-laki yung hipon oh.
Hmm. Ayun guys oh.
May alagasin pa.
Oo, ano kasi?
Diba?
Egong.
Hindi na masama.
Ah, dalawang piraso yung bikaw.
Pero sa hipon ano?
Kahapon ay lima rin, anim.
Malalaki.
Ganyan kalalaki.
Bikaw.
Hmm.
Pag umulan yan, sigurado. Labasan yan.
Dadag sa uli.
Ba't may agos dito? May butas dito?
Oo, sa ilalim. Meron dyan.
Baka di nito guys ito ko. Parang may ano.
Pwede ka pala maglagay ng screen dito eh.
Kaya nga, sa lalim.
Ta baka gaka mauli butas yan.
Tago pa.
<laughs> Lalagyan mo ng screen.
Mga kapay eh. Pare sila sila.
Hmm. Ang dami din ng hipon.
Marami pa rin hipon.
Pareho.
Wala na, kailangan nila kailangan yun eh. Ayun guys. Oh. Bikaw hipon po huli natin ngayon. Ayun guys oh. Daming hipon oh. Mainam yung hipon guys oh. Kaubi.